Hey guys, I'm Mark Jayson Santos TV and I'm thrilled to have you here. So for today's video nga po, share naman natin kung ano nga ba ang benepisyo ng pineapple sa'yo. So kung mahilig ka dito, it's good for you dahil malalaman mo na kung ano nga ba yun na itutulong sa'yo ng paborito mong kainin na pineapple. At kung hindi mo naman paborito ang pineapple, aba, mukhang dapat ay kumain ka na nito dahil ito nga po yung mga benepisyo niya. So, ang dami niyang benepisyo actually. So, hintayin nyo kung ano nga ba yung mga benepisyo niya. Pero ito na nga, without further ado, simulan na natin. Hindi na natin aksayin oras nyo. Sabi nga dito, pineapples are not only delicious but also packed with nutrients and antioxidants. Here are some potential benefits of eating pineapple. Sabi nga dito, number one is rich in nutrients. Ayan, pineapples are loaded with vitamins and minerals, including vitamin C, manganese, vitamin B6, and also copper. So yan nga yung mga nutrients na pwede nating makuha sa pineapple, which is vitamin C pa lang, sobrang panalong-panalo ka na. Alam naman natin na nung nagkaroon ng mga sakit-sakit dyan, alam niyo yun, kailangan talaga natin vitamin C, and isa nga ang pineapple sa magandang kainin. And number two, ayan, contains disease fighting antioxidants. Sabi nga dito, pineapples are high in antioxidants which help to fight inflammation and could help to reduce the risk of chronic diseases like heart disease. Wow, di ba? Heart disease. Diabetes, which is nakakagulat kasi we all know na matamis nga ang pineapple. Pero grabe, di ba? Nakakatulong pala to to reduce the risk na magkaroon ka nga po ng diabetes and of course, certain types of cancer. So, napakagandang benepisyo nga po na dulot ito ng pineapple sa atin. Again, could help to reduce. Ayan. And of course, in moderation lang dapat lahat. Huwag naman yung palagi kasi of course, sa lahat ng mga inaabuso natin ng mga bagay-bagay or sa lahat ng mga na-overdose natin ng mga bagay-bagay, hindi talaga siya maganda. That's why overdose, sobra-sobra na at hindi na maganda lahat ng sobra. So number 3, ayan, it's enzymes nga daw po can ease digestion. So sabi nga dito, pineapples contain a group of digestive enzymes known as bromelain, ayan, which help break down protein molecules, making them easier to digest. So again, nakakatulong siya sa atin na mag-digest ng mga foods natin. So kung medyo nahihirapan kang i-digest yung food sa tiyan mo, isa nga po ang pineapple sa sagot sa iyong problema. And number 4, ayan, may boost immunity, suppress inflammation. Again, ayan, di ba?
So, mga inflamed dyan, ayan. Ito pala. Ito ang dapat nyong kainin. So, sabi nga dito, the high vitamin C content in pineapple supports the immune system. Of course, we all know that dahil nung nagkaroon nga po ng mga sakit-sakit, isa ang vitamin C talaga sa kinapitan natin, which is very good. At meron nga po ang ating pineapple nito. At sabi nga dito, and may help to reduce inflammation. So, alam nyo na. Diba? And number 5, ayan, may speed recovery after surgery or strenuous exercise daw. Hindi ko sure kung tama yung pagkabigkas ko, pero yun nga po, yun nakalagay dito. And sabi nga niya, the bromelain in pineapples may reduce the inflammation, swelling, bruising, and pain that often occurs after surgery and strenuous exercise. Basta yun. Hindi ko sure kung tama yung pagkakabigkas ko kasi foreign word sa akin yung strenuous. Basta yun. Basta yun, basta yun, basta yun. <laughs> Parang yun, ano, no? Pero yun na nga, nakakatulong pagka bagong opera ka or bagong surgery ka, ayan. Yun, in English. In English lang natin. Pero yun na nga, maganda pala ang pineapple. And number 6, ayan, is yung delicious and easy to add to the diet daw. So, ayan, alam niyo na. So, para sa mga kapusang budget dyan, alam natin hindi rin siya ganun kamura. Pero sa mga kaya naman mag-afford na bumili din ng mga katulad nito na pineapple, sabi dito, add to the diet nga daw. Pwede siyang, you can add it on your diet and napakadali nga lang daw i-add sa diet nitong pineapple. Sabi nga po dito, pineapples are sweet, convenient, and easy to add to a variety of dishes daw. And sabi nga dito, they can be enjoyed on their own or in smoothies. Uy, parang di pa natatry pineapple smoothies. Salads or on a pizza or burger for a tropical twist nga daw po. So, yun yung mga pwede natin gawin sa ating pineapple. And sabi nga dito, as with any food, pineapple should be eaten in moderation. Katulad nga sinabi ko, in moderation lang lahat. As a part of balanced diet nga daw po. Ayun. So, make sure na hindi po tayo masyadong kumain ng mga bagay-bagay or isobrahan yung pagkain ng mga bagay-bagay. Siyempre, may limit lang din. Kaya nga meron tayong tinatawag na daily intake. Ayan. So, kung mahilig ka sa pineapple at sobrang dalas mo kumakain ng pineapple, wag naman, in moderation lang dapat. So, yun lang, guys. Kung nagustuhan nyo to, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. Hit and the notification bell. I-share nyo na rin, guys. Pakishare na to. And of course, kung nakaabot ka sa dulo na to, please comment yes or ano ba?
MJ, kahit MJ na lang. Ayun. Ayan, para naman nalaman ko na hanggang dulo napanood mo to. And of course, share nyo please, share this and please manood pa kayo ng ibang mga videos na to, videos ko dahil marami pa kayo matututunan. Yun lang, maraming salamat. God bless, ingat po kayo palagi and see you again sa another vlog po natin. Thank you. Bye! Ciao and salamat sa pagsama sa akin ngayong araw na to. Thank you!